Good morning, mga kawarriors ko dyan sa Padyakan. Ngayon, pupunta ako sa Nagcarlan, Laguna. Pupunta ako ng aking mga katrabaho. Kaya pag maganda ang panahon, maliligo kami sa Biga Spring, Nagcarlan. Kaya solo ride ako ngayon, mga ka-warriors. Time check muna tayo. Mag-aalas 5 na. Mag-aalas 5 na ako alis dito sa bahay. Kaya kita-kita tayo sa daan, mga ka-warriors. Ingat.
Good morning, good morning. Time check muna tayo. 7:09, nandito na ako sa Victoria. Ayan, oh. Nandyan na ako sa Victoria. Yan, itik po yan. Ayan po siya. Saan na kayo? Mga apes, saan na kayo, mga apes? Dito na ako magpapahinga. Tatagpuin ko dito yung mga apes. Aking mga katrabaho. 7:09 na ako dumating dito sa Victoria, mga kapadyak. Kaya mamaya pupunta kami ng Biga Spring. Yan o. Yun o, Victoria o. Victoria, Masapang, Itik. Yan, sasakay ako dyan sa Itik mamaya pag-uwi. Yan, yung dalawang nakalipad na yan. Kita-kits tayo, mga kapadyak.
Mga 10 minutes lang na lakarin papuntang Biga Spring. Ayan. Lumabas muna kami at humingi kami ng siling demonyo panlagay sa kilawin. Yan, o. Mga 10 minutes lang na lakad. Mararating na natin yun. Yan. Sure ball to. Gagabihin ako nito. Takbong pogi lang gagawin ko mamaya pauwi. Yan, tapos pababa na po siya. Yan. Sa unahan nito, yun ang Bunga Falls. Mga ilang oras papunta doon?
Malapit lang. Minutes lang.
Ah?
Minutes.
Minutes lang.
Mga 10 minutes. Pwede.
Yun, mga 10 minutes papuntang Bunga Falls.
10 minutes.
Malapit lang pala to sa Bunga Falls yun. Madulas lang yung daanan. Naulan eh.
Ayan na. Ayan na. Ayan na, ayan. Ayan siya, ayan. Dito na po, alas 10 na po ng umaga kami nakarating sa Biga Falls, mga kapadyak. Kasama ko ang grupong Apes. <laughs> Wala lang po yung pinuno namin. Ayan. Ayan po yan, mga tauhan po yan ni Cesar lahat. Mga Apes po yan. Yan, dito lang po pala ang daan papuntang Biga. Anong lugar to? Nagcarlan. Ayan na po siya, oh. Ang dami po nilang ano dito. Ayan. Ang dami nilang mga, yan, Biga Spring. Nandito na kami. Biga Spring. Ayan na. Medyo ingat lang din po sa daanan. Ayan, oh. Biga Spring. Yan. Okay. Ayan po siya. Ah, napakasarap. Ay, napakalinaw po talaga, oh. Napakalinaw po talaga. Tingnan mo naman ang views. Napakalinaw. Wala bang linta dito?
Wala, pare.
Wala daw linta. Ayun ang mga Apes. Ang dami nila. Yun. Ito si ano, ito yung muna ka para maano natin, mabidyoan natin. Oh, solong-solo namin mga Apes. Solong-solo ng mga Apes. Video yan, video. Para may remembrance tayo, ipapasa ko to sa GC. Ah, ang ganda ng tubig. Wala bang Apes dito?
Walang Apes dyan, mga goldfish.
Oh, maraming goldfish. Napakaganda. Cesar, napakaswerte mo, hindi ka po sumama. Andiyan po yung mga tropang Apes. <laughs> Natuloy na ang aming drawing. Wala ka nang kukulayan. <laughs> Wala ka nang kukulayan. Ayan na po, napakalinaw. Isama nyo ang mga grupo nyo dito at mai-enjoy sila. Ayan po. Magandang umaga po. Magandang umaga. Napakasolong-solo ng mga Apes. I love it. Pag ganito ba naman lagi eh. Pagkatapos ng P1, Bunga Falls naman. Yahoo! Ay, ang daming isda. Kitang-kita mo ang mga nasa ilalim.
Ayun o, ayun o.
I love it.
Kita ba? Hindi.
Kita. I love it. Makikita mo talaga, napakaganda ng lugar. Ayan, Apes, oh. Napakaganda ng lugar. Hindi ka magsisisi.